Buti lakay, tata.
Ito na kabila?
Nakakita tayo ng nagbibinta ng suman. Suman na kamuting kahoy. Sa Ilonggo nito, alupe. Magbibili tayo kayo. Tagtin po ito, oh, mga kalaki.
Partner. Ito, te.
Kamuting kahoy.
Eh. Hala ka namin. Hala, anay, dalaw ko sini amo ni.
Medlay.
Kain tayo.
Ginadgad po ito na kamuting kahoy na may gata bakit, no?
Depende kung may gata. May gata niya, te?
Wala ka nang kulang lang alubi.
Okay na. Sarap siya. Namit siya, bis.
Nagimas. Antay, nagimas tula ko yo. Namit.
Namit siya.
Ano kayo na araw nagabinta ng ganito, antay? Sabado, kaluyan.
Bernice umano. Sabado.
Kaluyan, antay, magbakal kami kung ara pa kami kwarta eh.
Namit siya. <laughs>
<laughs> Dugi pa man.
Sabado ako nag.
Kain ko na. Ha?
Ang sarap yung lakay. Ngayon lakay, bibili tayo ng steamer.
I-replacement? Pwede siya ipalitan sang item. Di ka kanina, nakalakat kami dire.
So lakay, kunin natin ito.
Wala ko nakita na mo.
Pang siomai.
Thank you. Salamat sa Diyos, nabili natin guys yung gusto natin. Guys, nakuha na natin. Mga paintings guys. Hindi ko alam kung binibenta or posting lang.
Ito yung maganda lakay, oh. Ito din. Charcoal painting.
Pepa.
Ito bakit na may tato bakit na eh?
Huwag mo makat mo. Peppa. Peppa Pig. Tara, let's go na.
Okay, bye bye.
Oh, nice. Oh.
Bye. Kung tayo lakay Bayad tayo ng ito.
Pare siya. Wala man siya. Then? Ang palamig-lamig si Brad ba? Bibilin tayo ng cotton candy.
Pila isa lang?
Hindi po.
Tagpila na.
Dalawa lang bro.
Wala.
Tagpila na bro. Aw.
Yung 20.
Tag 20? <laughs> Si sis bro. Asan siya?
Nagpahilot si kay sis ko. Kay Smilian. Ato sa dito.
Hmm?
Eh, kung ano sa panuot.
Opo, opo.
60.
Ay,
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Sige bro, salamat sa Diyos.
ay, sus.
<laughs> Salamat sa Diyos bro. Pampakuan lakay. Pasalubong sa kay Sky, pero si Sky hindi ito makuan.
Hindi siya nagkakain ng ganito. Kainin ng mga matanda.
<laughs> Saan kaya abot ang 100 pesos natin? Boom na boom, 20-20, lahat ng klase.
Sa tag.
Lakay, umunig tayo. Tag 20 la amamin nga klase dito nga mga gatang. Yang kastoy 20. Kastoy 20. Dapat ganti pang kuha lakay ni. Halo-halo.
Pagbalik.
Pitsil 20.
Ay, kaya
Ito yung lakay niya, Paris. Tag 40 ato itaduwa mo eh. Balot ka. Ito tag 20 ato. 20.
Yo.
Notebook lakay niya, tag 20. May isa ato 20. Ito gaya may lakay. Kuha adot ti kastoy nga tindaan, tag 20-20. Di kami nga gumagatang ni bakit. 20. Ato lakay na 20 ni. Talo nga bukol ako kutsara, 20 pesos lang. Ada gold mon. <laughs> May gold ka na. Kabilang ti lapis, bulbulpen. Kabilang sabon. Tuwalya. Mami nata nga makita mo lakay. Tag 20 dagita nga talaga. Oh.
Ay, gastoy, 20 lang ato. Kitaan nyo, landag, tag 20. <laughs> Upo na yan, pangasaan, tag 20. Sigurado ato, ilukal lang ato, tag 20 ka raw. Tag 20 pesos lang, pangasaan. Taliti asaw. Tag 20. Lataw. Tag 20 kita nyo lang na nagado ti mga customer data. Naglaka man lang, tag 20 man lang. Ito lang kayo, yung mag, tag 20 lang.
Tanan niya mo.
So, ano masasabi nyo, te? Tag 20 lang?
<laughs> Okay man. Sa'yo to?
Hindi po.
Ay, akala ko sa'yo.
Murato lang. Tag 20 ni. Ito, ate, pwede kapehan, no?
Hindi.
Ay, hindi po. Yung kwan lang.
Basag ito eh.
Oh, tubig lang pala.
Tubig yan talaga to.
Yung sa amin kasi, kinakape namin, pero ibang klaseng kwan kasi siguro yan.
Makapal yun. Yung pang ano talaga yun. Ito hindi pwede.
Ay, opo.
Pag ginamit mo ito, nako. Hinanap ko gani yung walang ganito, oh, maliit lang.
Mga laruan lang kayo. Tag 20. Boss, magkano ito, boss? Ito lahat? Tag 20 lang na kayo. Ilang piraso ito? Lapis? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12 na piraso na lapis, tag 20 pesos lang. Naku po. <laughs> Oh, color pencil. 20. Ruler. Kaya nila kayo. Dalawang piraso ito. 20 lang. Black and blue. Ito lang kayo, pabango. Oh, lotion, tag 20. <laughs>
Yung pink lang, oh.
Ito lang kaya. Pulbo. 20. Ito lang kayo. Ito yung nigarang ma?
Ano mag...
Kabil na ba lang tabakat na eh?
Ayun.
Kaya sila kayo. Boom na boom, lahat ng klase, 20. Ay, dyan nagatang dyan eh, 100. May nadaanan tayong halo-halo kayo. Bili tayo. Pero may idea tayo. Nag-order kan ba kat?
Ari imo, ari ako. Ari imo, ako.
Ito ni kanya kada. Ito ni kanya, madadot ice cream na. Madadot ice cream na.
Grabe yung ice cream niya, guys. Sulit yung 90, dalawa 145. Ito ba niya, balisin kayo na. Pinuta mo ice cream.
Ito na tayo sa kwan lakay bahay. Kanina bumalik kami na bumili nito. Halo-halo, pasalubong kay Onyok. Oo.
Kanya noon niya.
Tigay isa kayo.
Tagay sa ka. O, dali na ko.
Ay, tiwaran pa siguro na tayo. Wala man talaga.
Tiwaran man.
Ay, dito ka nagbingayan da. <laughs>
Hindi ba tayo ni nanay ko? Ni nanay nga mang ito.
So, unboxing na natin. Guys, this is it. Nakuha namin, guys. Maraming bumibili nito. Nagabili daw doon mga Indian, mga ano. Binabalik-balikan nila tag-apat na box yung kinukuha. Pero naubusan talaga sila. Kanina, may dumating na dalawang item lang. So, yan na. Binalik-balikan namin ito. Si ito, Eureka. Tsaka yung isa dong item, guys, 2.8 yon 2.8.
2.8.
Tapos ito, 1.8 lang. And maganda.
Ito yung ilang araw na namin binabantay-bantayan doon. So, nakasave tayo ng 1,000 pesos. May ring siya na ganyan. And then, lagay lang natin. Then, ganito. Second layer. And, ito yung third layer. Wow! So, ganyan siya. Hala, ay, nice siya kay blue. Hala. So, ito talaga yung gusto ni Lakay ka English. Gusto niya yung parang puti lang sa loob para makita mo kung ano yung laman.
Transparent yung tinatawag.
Pero yung isa, kwan kasi yun, parang brown, parang gray ang kulay. Pero mas maganda ito. Pero ito na lang yung last item nila, guys. Tapos, may in-order tayo sa online kalakay. Yung na-order natin, may ganito pa pala. Itong item na to, may ganyan pa siya sa loob. Ayan.
Pero niya ito bakit pagkabilan sila?
Siguro pangluto ng kanin. Hindi ko lang sure. Tingnan natin. So, ito yung order natin sa online. Pang deep fry. Deep fry. Okay.
Paglutuan ng kwan lakay, ng potato.
Ayan. Siya. Ganyan. Uy, bakit ganito? Ano to? Ayan. Ayan siya. Tsaka ito yung nabili niya sa tag 20-20 kanina, lalagay ng kutsara.
Ikal mo bakit niya? Pagkabilan di kutsara. 20 lang ata. <laughs> Headset. Oh, headset tag 20 lang.
Tsaka, pinalitan ko yung binigay ni sis na ano, ng taniman natin ng mga bulaklak. Lagay natin doon sa ating tindahan.
Ate yan, tinisting tayo, ate kwa tayo. Steamer, steamer tayo. Testingan may lakay ta. Ada ti warranty natin nga 7 days. Ginatangan mi talaga ti <laughs> mabaling nga iluto. Siomay. Ginatang mo. Insit mi apo iti ko na eh, 20 minutes. Insit mismo. Tadamot ti mga sampol na ito eh. Tama lang makagamit ti kastoy gamay. Prutas, gulay, itlog. Ati, tsaka mo lang ati no noodles. Ati mat karne sa lamos. Ati lakay na luton.
Kitulod tayo damdam medyo bangir ta tata. Ngayon, wala pa sila. Doon pa sila sa Taltalon.
Hindi mo lagay dyan. Dali.
Ay, di.
Doon na sa likod mo.
Mano nga ilakto bakit? Hindi maubos ko.
Mga 5 lang sa'yo. Yeah, guys, luto na yung ating siomai. Ganyan, oh.
Basta ya. Nagagati, madina mo makanti ko na siomay. <laughs> Ayan. Yung kalamansi.
Tapos lagay mo ang kalamansi sa taas.
Ito ang kalamansi. Yung iba ba lagi bakit maraming mga manti-mantika?
Hindi ko nalagyan ng maraming mantika. Ang ginawa kong chili garlic, guys, yan. So, this is it. Pansit.
This is it ah. Sausaw sa tuyo.
Parang ayoko nang kumain ito. Kanin.
Dagmano bakit ata may isang kasto mo? Supot. 66. Hmm? Plus 6, 66.
Plus 6 gali na.
150. Ito ilakaila ko tayo titag 5 pesos ang isa. 5.
Tama na na kay may bisita pa ta karon. May matag pa tas piyak. Oy! Dali lang be. Dali, lapit.
Agay! Agay!
Guys, naka ano lang man tayo. Naka <laughs> yan yung probe oh, lamok.
Lamok.
<laughs>
Saan? Yun na kayo. Salamat kina Apo Diyos ta nakagatang tayo, nakapalengke tayo tayo, nakagatang ti appliances nga paggamit iti kuha tayo. Anti tapatapang ko tayo, food stop. Tapos ngayon, yung food house gayam.
Food house. Naubos ko na.
Kaya hanggang tilangan lakay ti video tayo, hanggang sa muli po. Salamat sa Diyos. Bye-bye.